Enjoy lang. O, di ba? Naglalakad kami.
Ay, enjoy. O, yan, ang dalawa. Oh, kaway-kaway naman.
Hi! Nagbibidyo-video siya.
Hi guys! Paglabas namin guys ng aming subdivision, dito kami sa Jollibee nag-meet. Kaya ito guys, sitting-sitting moment muna ang mga lola nyo.
Ayan na. O, di ba? Tambay kami kay Jollibee. Wow! Ito ang service ng solo parents. Dito, pupunta sa Federation.
Ito ang service na pinahiram ni Konsi Manoy Alipon. Kaya ito, sumakay kami ngayon sa service at papunta na kami sa Solo Federation ng Christmas party para sa mga solo parents.
Thank you po. Bye-bye na! Ito tayo ngayon. Wow, ang gym nila nasa taas. Salamat, kuya.
Nag-akyatan na rin kami papunta sa gym sa taas at nag-register na rin. Ito guys, naupo muna ang lola nyo.
Yan guys, dito na kami. Yan, barangay Dila.
Nag-ayos-ayos muna kami ng aming mga upuan at pagkatapos ay nag-umpisa na at nagdasal muna ang aming leader.
Dito, Dila. Atras ka. Atras.
Po natin ang presence ng Banal na Espiritu. Powerful Father in heaven, Lord, we thank you for this opportunity that you have given to us, O God. Lord, we come before you and we seek your face. Thank you, Lord, for everything that you have done to us. Thank you for this opportunity that you made this possible, Panginoon. Thank you so much, O God, that you brought all solo parents safe and sound sa lugar na ito. Lord, maraming salamat sa lahat ng solo parent na nagkaroon ng pagkakataon para magkasama-sama ang lahat. At lahat ng mga bisita, Panginoon, na yung iba ay on the way pa lang. Ingatan niyo po sila, Panginoon, na makarating ng ligtas at payapa, O God. Lord, we lift you up this event, Panginoon, General Assembly, for solo parent, Panginoon, na magiging successful, O God, ang event na ito. Lord, be with us today hanggang sa matapos ang event na ito, Panginoon, at ingatan mo po ang bawat isa. Ang lahat ng ito, hinihiling at pinagpapasalamat namin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen.
And syempre,
Selfie muna ang grupo ng Barangay Dila, mga guys. At ito, kinuha na ang mga ID at nilagay na sa box para nga sama kami sa raffle ng mga barangay ng mga solo parents. Excited kaming lahat at hoping na sana makakuha din kami ng mga gift dito sa Solo Federation Christmas Party.
Mahiwagang ID. Baka grand prize yan. O, di ba? Grand prize yan. Hayaan mo yung line maging against.
Balibago! Ano po? Oh, Barangay Don Jose! Ang taray. Barangay Ibaba! Barangay Market Area! Ay, hindi ko nasabi ko. In fairness, oo. <laughs> Barangay Dila! May papangon tayo, ha? Oo. Barangay Aplaya! Barangay Kaingin! Barangay Balibago! Woo!
In fairness, ano pa ba? Malipit! In fairness, Barangay Pulong Santa Cruz! Lahat po ba ng ko? San Miguel Foods. Hindi ko kasi isa. Ano po to? Mapakita po ng ayos, oo. Team Malasakit, San Miguel Foods, San Miguel Corporation, and World We Want. Diba? And syempre, ito po ay tawag dito. Oo. Sabi ko pa naman, baka mamaya meron hindi lang manok yung Magnolia. San Miguel pala. And syempre, sige, ganun natin na. Pwede po ba ako makahingi ng isa pong representative?
Magandang umaga po sa lahat ng solo parents sa Santa Rosa. So, nagdadala kami to be part of your program. So, actually, this is part of program ng San Miguel. Ang tawag po namin, One Good Deed Day, for us to share our blessings po for all those in need and in time for Christmas season. So, sana po ma-enjoy niyo yung konting pagkain na maibabahagi namin bilang pasasalamat din po sa inyo, aming mga consumers din. So, maraming salamat po and let's enjoy the party.
Ano? Hi, sir. Parang feeling ko dito ko natagpuan yung pag-ibig ko. Pwede ba tawagin ko muna yung lalaki na? Sir, pwede po ba tumingin sa aking mata? Hi, sir. Pwede ba lumapit ka dito? Sir, ano po pangalan niyo? Rod Vincent po. Rod Vincent. Oh, hi, Rod. Michi ko nga pala. In fairness kay Sir Rod, ang damutin. Amoy baby! Medyo mapaldi po, sir, ha? Oo, hindi, joke lang po yan. Sir Rod, ayan, ikaw po ba, ayan? Ayan na syempre, guys.
Nagkaroon din ng palaro ang mga San Miguel Corporation, kaya ito, ang daming mag-volunteer ng mga nanay para sa palarong inihanda nila.
Strategy ng per group kung paano kayo mas mauunang mag-stop. Okay? May strategy na yung sexy mommies. Okay, sige. Practice lang muna and then, okay, after 3 minutes,
Nanalo din ang mga nanay sa games, kaya ito may mga binigay din silang gift para sa mga nanalo sa games.
Okay, habang tayo nagbibigay ng prizes at nagpipicturan,
Sumali din ako guys sa games, kaya ito try-try natin mag-enjoy. Yung stick ilalagay sa ilong, pero try natin kung nalalagay nga sa ilong.
sana kaya nyo ba?
Ipitin mo ng ilong!
Lahat ba nakahuso na? Okay, mukhang may last one na dun sa kabilang team. Okay, mag-wait kami sa hands up ulit ng committee.
I-side mo! I-side! I-side ang leeg! Sige! Bitaw! Bitaw!
Sayang, nanalo na yung number 1.
Pagkain para po sa inyo lahat. Oo. Ayan.
Eto guys, excited na kami sa raffle draw na gagamitin na ang aming mga ID.
Ayan, so pinaiwan na lang pala dito ng ating ano. Ayan, meron lang, ano po kulay orange? Aplaya, Market Area, Domesay, Baba.
Ayan, magandang araw po sa inyo.
Andito din si Mama Pia ng CSWD na nagpapaliwanag sa amin ng magagandang benefits para sa solo parents at kami nakikinig habang kumakain.
Sa matatag at napakasipag ng mga solo parents sa bawat barangay. Ano po, sa ating isang mainit din ng konting update. Ano po ba ang Republic Act Solo Parents? Expanded na ngayon. Republic Act 11861. Tama? Sino nakakaalam ng Republic Act Solo Parents? Marami po ba? Nababasa niyo po ba yun? Ano ba ang solo parents? Ano po? Ayan. Ang kahalagahan po ng Republic Act, nabanggit ko, 861 o Expanded Solo Parents Welfare Act, ang batas na ito ay isang makabuluhang hakbang upang kilalanin ang mga sakripisyo at pagsisikap ng ating mga solo parents na nagsisilbing haligi ng kanilang mga pamilya. Tama? Ay, walang sumasagot. Wala akong update mamaya.
Tama!
Wala po akong update. Ano po?
Tama!
Meron po tayong solo parents leave. Ilang araw? Po?
Ay, wala akong leave.
7. So napakahalaga po nun. Bilang isang nanay, tatay, na tayo po ang nagtataguyod sa ating pamilya. Ano po? Then, mas madaling access sa healthcare. Para sa kaalaman ng lahat, sa buwan ng January ay magkakaroon para sa mga solo parents na walang PhilHealth. Sino walang PhilHealth? Okay na lang. Okay na lang? So halos meron na po kayong PhilHealth. Magkakaroon po ng mass registration ng ating PhilHealth. Ano po? Asahan niyo po na kayo po at ang mga programang susuporta sa edukasyon at kabuhayan ng ating mga anak. So may mga pag-solo parents, sino naka-avail dito ng scholarship na kailangan solo parent? Ayan, marami. So meron po tayong solo parents scholarship. Sa inyong sipag at tiyaga bilang mga magulang, kundi isa rin panawagan sa ating lahat na magkaisa, magtulungan upang lubos na maipatupad ang mga probisyon ng batas na ito. Ang RA 11861 ay simbolo ng ating pagkakaisa. Tama po? Tama. Kaya po tayo nandito ngayon, di po ba?
Rose Eileen Albito. Market Area, Rosemary Periodico. Barangay Tagal.
Buti pa sila may spaghetti. Sana all. May spaghetti. Oh, si ate nakakuha spaghetti, oh.
Naguluhan kami ng pagpalit nila ng lalagyan ng mga ID ng bawat membro.
Tagal ba, ate?
Kaya ito,
Lahat ng barangay mabibigyan. Pag ginalo ang ID, wala na.
Ginagawa niyo ko, ha?
Isang lugar na yan.
Hindi, joke lang. Next! Aplaya, Christy Baria.
Tapos mahirap pang mag-ano, hanap ng ID mo.
Barangay Dila, Mahalia Donald Bukaw.
Ay!
Next, Corinne Dalisay. And siya ulit. Ay, hindi pala. Barangay Sean Gonzalez, Barangay Pook, Gina Arizo, Barangay Paggapo.
Inalis sa box eh. Kaya yung iba nagkadoble-doble. Oo, di ba? Kailan ang tawag?
Oh, sino taga-Paggapo?
Oh.
Arnie. Ayan, so iba na po ang bumulong ng mga yan, ha? Opo, ibang tao na po ang bumulong, so talagang swertihan lang po talaga, opo.
Dapat hinayaan na lang sa per box at per barangay.
Gusto niyo po yung talent ko, dagdagan niyo po. Lalo bibigay sa inyo, tama ba?
Dapat na per box. Di ba nakakaya nga gumawa sila ng box sa barangay-barangay para umiikot yung per barangay, di ba?
Bakit ako sasama sa picture, wala naman nakakapasobre? O, bigyan niyo muna ako ng isang sobre ni Mayor bago ako pumunta dyan.
Wala na.
Oo, pero in fairness, congratulations sa lahat po nanalo.
Nagkadoble na yung ibang barangay.
Galing po sa ating butihing Mayor Arlene Villar.
Yung iba wala. Unfair?
Ang ating unang mapapanalunan ay ang sige, ma'am, sabihin niyo pa po, opo, para po please.
Paano ngayon may distribute yung ID, di ba? Ako na.
Ano po? Ayan, oh. Baka mamaya sabihin, oh. Okay lang yan, alas 4 tayo madaling araw dito. Okay, ako na bumunot, ha? Okay, ang mananalo ng 850 cellphone ay mayroong pangalan nagsisimula sa letter L. O, ito wala kasi nakasulat na barangay. Oo, pero meron naman siya na Villa or Peace. Okay, so meron idea na kayo. Congratulations! Ang ganda ng apelido. Letty Suerte! Congratulations once again, Letty G. Suerte. Kaya po binabalik ko ID kasi tapos na po yung sa ID next.
Pinakakaguluhan ngayon nila yung mga ID.
Number 3, mananalo ng Smart TV.
Imbis na hindi inano eh.
Okay, sige. Sino kaya ang maswerte? From Barangay Balibago!
Wala.
Congratulations! Hannah Joy Manuel! Sa kanya po next, sign na po ako sa ating washing machine. TV. Okay na po, hawak ko na po. From, napakaswerte ng barangay ito. Pagdating sa mga major prize. Mananalo ng washing machine! From Barangay Kaingin! Tony Escosura! Pa-check po.
Paano? Iniwalay-iwalay yung mga ID sa box.
Next.
No? Ngayon, oh, yan. Imbis na umikot sana yung mga ano nila, gift sa bawat barangay, hindi na umiikot.
Wait po, dapat hindi na ako makakapuna. Ma'am, opo, yung lahat po nandito members, umupo po kayo kasi ibibigay po yan sa mga huwag po kayong lumapit kasi lalo pong gugulo.
Kaya, eh syempre,
Okay, the more po tayo nagmamadali, the more po tayo nagtatagal. Okay, so 70 na mananalo ng bigas. Okay, pabila na lang po ako, tatawagin ko na lang. From Barangay Manitik, Marlene Padernal. Barangay Pook, Meljoy Frias. Yes. Barangay Pook, Winnie Mercado. Barangay Balibago, Myla, ano to, Kampasa. Bigas po. Next, Barangay, ano to? Wala pong barangay. Tapia. Barangay Labas, Merlin, Portugal.
Zabala Village 1, Rosalina Fernandez. Don Jose Mila. Ano to? Mila Food? Opo, ayan. Next. Barangay Kanluran, Consi Paulo.
Ano nangyari, no? Di ba?
Next. Barangay Pook, Rosie Almilos.
Wala na, di ba? Sabagay.
Next, Barangay Pulo Santa Cruz, Ellen Urdaneta. Barangay Pook, Ann Lisa. Gaya, Pulo Santa Cruz, Mayet Halina. Barangay Malitlit, Maria Preciosa Santiago. Barangay, walang barangay. Geraldine Tan. And Darwin Batain Calamba. Ay, refrigerator. Sige, alamin mo muna, ma'am, ano, Christina. Ang papapunin lang natin ay itong batang to. Sige. Kuha ka ng isang papel. Huwag niyo naman ito. Apakalayo naman ito. Congratulations! Pag wala nag-claim sa host. Oo, pag wala nag-claim sa host. Edo Bailon! Meron ticket number na 177. Ano po?
Hindi, nagkagulo na. Ano?
Nagkagulo na ng mga ID.
Ayun na si Nina.
Imbis na hindi nilang inalis sa box eh, no? No? Dapat hindi nila inalis sa box para umikot tayo eh.
Saka ano, hindi na mabayaan yung ID.
Yung iba nagkadoble-doble ng ano eh, ng panalo eh.
Doble.
Oo, yung iba lugar, tatlo pa nga eh. Sa isang lugar.
Dapat yun, ano eh. Teka, tayo natin sila.
Lahat talaga ng mga ganito eh.
Meron talagang ano.
Oh, merong something.
May bogus talaga.
<laughs> Ayan tuloy.
Regine Miguel Lacerda.
Salamat na lang. Oh, uwi na kami guys.
Sabi muna. Okay.
Ah, thank you, thank you ah. Pauwi na kami. Natapos din ang events.
Ito ang ano, ito yung nagawa ng presidente natin.
Yes. Oh, di ba?
Uy, bon.
Ang mali kasi, bakit kasi gumawa pa ng box na to tapos hindi inisa-isa yung pag-ikot ng ano, no? Di ba, no? Mali eh.
Oo.
Oh, mali yung nilagay nila sa isang plastic. Nagtatlo-tatlo ang isang ano.
Siyempre, nagdidikit-dikit yun.
Nagtatlo-tatlo ang ano, ang bawat isang lugar.
Nangyari na ilalim yung atin, wala na.
Pero dapat kung gano'n, halimbawa, 10 lang yung kay Mayor. Ang kakulangan, dinagdagan na lang ng ibang ano, para talagang may chance lahat dahil sayang. Nagawa pa ng ganito. <laughs> Akin na lang to.
Kaya pala umupo na lang sa sulok to eh.
Ha?
Eh baka daw may reklamo, magreklamo talaga.
Dapat pinagginabangan ng ano to, no?
Bale, pasayahin na lang natin sa 15.
Oh, be happy. Gamitin sa 15. <laughs>
Ay, no, naghintay kami.
6:20, 6:30.
Pagdating nyo dyan, ano lang wala. Wala pa.
Mga 7.
Nag-uumpisa na.
Ako ang aga ko nagising, alas 4. <laughs> Namumula na yung mata ko, inaantok na. <laughs>
Sabi kasi sa anong nana ko yung tutorial ng graduation.
Ah, kaya pala.
Okay lang. At least maraming salamat po sa inyong bus.
Oo, maraming salamat sa ano.
Kay Consi.
Lingkod bayan.
Consi?
Konsi, oo, mano, halika.
Manoy? Alipon. Pauwi na po kami.
Sila wala sila sasakyan, ano, iwanan.
Oo nga. Tayo may service. Ang galing-galing naman ng ating officers.
Sakay daw?
Oh, thank you, thank you kay Consi. Consi Manoy? Oo. Thank you, thank you.